Saan ba talaga galing ang mga Pilipino? Sino ba talaga ang mga ninuno natin? May mga nagsasabing galing ang mga Pilipino sa Africa o sa Taiwan, at may nagsasabi pang galing ang mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng mundo, katulad na lamang ng India. Ano nga ba ang totoo? Saan nga ba nagmana ang iba't ibang klaseng kulay ng mga Pilipino? At paano unang namuhay ang mga tao sa Pilipinas? Tara, pag-usapan natin yan. Sa Pilipinas, makikita ang sari-saring kulay ng balat. May kayumanggi, maitim at maputi. At iba't iba rin ang itsura ng buhok, mula sa kulot at unat. Kahit sa mga mata, madalas ay malalaki, pero may mga tao rin tayong tinatawag na chinito o chinita. Ang hugis ng ilong minsan ay matangos, pero mas karaniwan ng medyo pango. Totoo ngang makulay ang pisikal na anyo ng mga Pilipino at isa ito sa mga ipinagmamalaki natin saan mang panig ng mundo. Pero kung susuriin, saan nga ba talaga nagmula ang mga ninuno ng mga Pilipino? Dahil sa pag-usbong ng mga DNA testing kit, napukaw ang curiosity ng marami na alamin ang sarili nilang pinagmulan. May mga bumibili pa ng kit mula sa abroad at nagpapadala ng kanilang DNA samples doon para magpa-test. Medyo mahal ito, pero magandang investment para sa mga seryosong gustong malaman ang kanilang pinagmulan. Sa mga sumubok sa test, marami ang nagulat nang malaman na hindi lang pala pure Filipino ang resulta ng kanilang test. Madalas lumalabas na Austronesian, Indonesian, East Asian o kaya Middle Eastern ang kanilang ancestry. Ipinapakita ng science na ang lahi ng mga Pilipino ay pinaghalo-halo ng iba't ibang migration at kultura sa paglipas ng panahon. Isang patunay na mayaman ang kasaysayan ng ating lahi. Pero syempre, may sagot ang history kung saan nga ba nagmula ang mga Pilipino. Noong unang panahon, sa tabing dagat, dumarating ang ilang bangka na tuloy-tuloy ang pagsagwan papunta sa pampang. Bumababa ang iba't ibang tao, may kayumanggi ang balat, kulot ang buhok, medyo mababa ang tangkad at mabilis kumilos. Meron ring may makinis na mukha, mahaba at tuwid ang buhok, maputi o mamula-mula ang balat at matangos ang ilong. Sa unang tingin, para silang magkakaiba, pero mapapansin mong parang magkapamilya pa rin. Saan nga ba sila nanggaling? Bakit iba-iba ang anyo, pero nagkakasama sa iisang lugar? Hindi nila alam na ang kwento ng kanilang pinagmulan ay nagsimula mahigit 60,000 taon na ang nakalipas, noong nagsimulang maglakbay ang sinaunang tao mula Africa at dumaan sa South Asia papunta sa Southeast Asia. Sa mahabang paglalakbay na ito, may mga grupong nakarating sa lugar na ngayon ay tinatawag na Pilipinas. Matalino at maparaan sila. Natutunan nilang gumawa ng mga kagamitan mula sa bato at lubid mula sa halaman at ginamit nila ito sa paggawa ng bangka para tumawid sa malalawak na dagat.
Dahil sa kanilang galing, nagawa nilang makarating at manirahan sa iba't ibang isla at dito nagsimula ang kwento ng tao sa Pilipinas. Sa bawat pagdating nila sa isla, nagdadala sila ng mga bago, bagong wika, bagong paraan ng pamumuhay, bagong gawin ng paghahanap ng pagkain at bagong itsura. Ang unang dumating sa Pilipinas ay ang mga tinatawag nating Negrito. Karaniwan silang mas mabababa, payat ang pangangatawan at may maitim na balat. Kulot at maiksi ang kulay itim nilang buhok. Madalas bilugan ang mukha, malapad ang ilong at malalim ang mga mata na kadalasan ay may mahinahong tingin. Sila ang mga sanay manirahan sa kagubatan at bundok, bihasa sa pangangaso at pamumulot ng pagkain. Hanggang ngayon, matatagpuan pa rin ang mga Negrito sa mga liblib na lugar ng Luzon, Palawan at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Dahil sa matagal na nilang pagiging hiwalay mula sa mga bagong dumating na grupo at sa pagpili nilang manatili sa mga tradisyonal na tirahan, kahit tinatawag silang isa lang na grupo, may iba-iba ring itsura at katangian ng mga Negrito dahil hango sila sa magkakaibang sinaunang populasyong naglakbay at nanirahan sa Pilipinas sa loob ng libu-libong taon. Pagkatapos dumating ng mga Negrito, sumunod namang dumating sa Pilipinas ang mga tao mula Taiwan na tinatawag na Austronesian. Dala nila ang mga Austronesian languages at mga kaugalian na makikita pa rin sa marami sa atin ngayon. Ang mga bagong dating na ito ay kadalasang katamtaman ng tangkad, kayumanggi o maputi ang balat, may mga matatangos ang ilong at ang buhok ay unat o minsan medyo kulot. Bukod sa itsura, may dalang kakaibang gawain ng mga Austronesian. Magaling silang magsaka at mangisda at eksperto sa paggawa ng malalaking bangka na ginamit nila para lakbayin at tirahan ang iba't ibang isla ng Pilipinas. Dahil sa mga kakayahang ito, mabilis silang kumalat sa buong arkipelago. Nagbunga ng mga pamilya at kultura na nag-ugat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Unti-unting nahaluan at nahawa ang mga Negrito. Kaya nga ngayon, sa anyo nating mga Pilipino, may bakas pa ng parehong lahi. Kung minsan kayumanggi ang balat, pero kulot ang buhok. Kung minsan maputi, pero hindi masyadong matangos ang ilong. Kung minsan naman ay makinis ang mukha at singkit ang mga mata. Kasabay ng kanilang pagdating, dala rin nila ang sarili nilang wika. Iba-iba man ang mga salita sa bawat rehiyon, mapapansin na maraming salita at tunog ang magkakatulad mula Batanes hanggang Sulu. Ito ay dahil iisa ang pinagmulan ng karamihan sa mga wika sa Pilipinas, ang Austronesian languages. Matapos magsama at magkahalo ang mga Negrito at Austronesian, patuloy na nakatanggap ang Pilipinas ng mga tao at impluwensya mula Asia. Habang tumatakbo ang panahon, dumagsa ang mga negosyante, mandaragat at migrant mula sa Vietnam.
Thailand, Malaysia, Southern China at India. Unti-unti, naging bahagi sila ng mga pamayanan at ang kanilang mga wika, tradisyon at paniniwala ay sumanib sa kulturang Pilipino. Sa tuloy-tuloy na kalakalan at ugnayan, mas lumago ang mga bagong kaalaman at teknolohiya, lalo na sa Mindanao. Malaki ang naging epekto ng kalakalan at pagdating ng Islam mula South Asia. Sa pagdalaw at pananatili ng mga Muslim na mangangalakal at pinuno mula Malaysia at Indonesia, naipakilala ang Islam sa mga komunidad ng Mindanao at mabilis na kumalat ang relihiyong ito simula noong unang parte ng 1500s. Kasabay ng mga pagbabagong ito, dumating din ang mga Malay na nagdala ng mga bagong wika, kaugalian at sistema ng pamumuhay sa ibang bahagi ng Pilipinas. Sa panahong ito, nabuo ang mga barangay na pinamumunuan ng mga datu. Ang bawat barangay ay may sariling batas at paraan ng pamumuhay at aktibo ang palitan ng produkto at ideya sa mga kalapit na lugar gaya ng Malay, Indones at mga Intsik. Ang bawat komunidad noon ay may sari-sariling paniniwala at malayang sumasamba sa iba't ibang Diyos at espiritu, katulad ng animism, paniniwalang may espiritu o buhay ang mga bagay sa paligid tulad ng puno, bundok at ilog. Noong dumating ang mga Kastila sa ika-16 na siglo, nagsimula ang isang malaking yugto ng pagbabago para sa lahing Pilipino. Nabago ang maraming aspeto ng pamumuhay ng mga Pilipino. Pinakilala nila ang Kristyanismo bilang pangunahing relihiyon at itinayo ang mga simbahan sa mga sentro ng bayan. Kasabay nito, pinalitan ang sistema ng pamahalaan mula sa pagkabarangay sa pamumuno ng datu hanggang sa naging sentralisado at pinamumunuan ng mga opisyal na itinalaga ng mga Kastila. Dumating ang mga bagong batas, edukasyon na nakabase sa wikang Kastila at mga teknolohiya tulad ng paggawa ng libro, pag-aalaga ng mga bagong pananim at mga bagong paraan ng pagsasaka na mas organisado at epektibo. Nagkaroon din ng malaking pagbabago sa paraan ng pagdiriwang ng okasyon, pagkain at pang-araw-araw na gawain. Dahil sa paghahalo ng mga kaugaliang Malay at ng mga impluwensya mula sa mga Kastila at iba pang dayuhan, mas lalo pang naging malawak at nag-iba-iba ang kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Sa kasalukuyang panahon, karamihan sa mga Pilipino ay may kayumangging balat na malapit ang features sa mga tao sa Southeast Asia, lalo na sa mga kalapit bansa gaya ng Indonesia. Kaya sa susunod na mapapatanong ka tungkol sa kulay ng balat mo o hugis ng mukha mo, Kung isa kang Pilipino, huwag mong kakalimutang bahagi ka ng isang makulay at malawak na kasaysayan. Kasaysayan na hindi binuo ng iisang pagkakakilanlan, kundi ng maraming pinagmulan at karanasan. Kasaysayan itong hinubog ng mga sinaunang Negrito, mga Austronesian na dumating mula sa Taiwan, at ng mga impluwensya ng mga tao mula mainland Southeast Asia, China, India, Malaysia, at maging ng mga Kastila, Amerikano, at iba pang mga bansa. Kaya kung mapapatanong ka, saan nga ba talaga nagmula ang mga Pilipino? Maraming sagot para riyan. Pero kung ang tanong, saang bansa nga kaya nagmula ang lahat ng tao sa mundo? Yan ang dapat nating pag-usapan sa susunod.